Yan oh, ang laki ng puno. Ito. Ito, kuhanin ko itong mga ano, mga dahon ng Madre de Agua. Sayang kasi puputulin daw. Ayan, dito ako nasa loob ng ano, na ginagawang resort ni Manong Carling. Ayan, marami kasi. Sayang to. Ma-ferment na ito, maburo na ito. Ayan. Oh, madilim na eh. Tapos mapuputol niya raw. Ako hindi, kuhanin ko muna yung dahon. Kuhanin ko muna yung dahon. Tsaka na lang puputulin. Kasi medyo may nararamdaman ako ngayon, medyo inuubo, kaya hindi makakilos ng maganda. Ayan, marami yan. Siguro yan, mga isang drum yan. Depende sa drum. Kasi may binili akong drum na 700 liter eh. Preparasyon yung preparasyon sa pagbuburo. Tapos meron din ako dun sa likod nito, dun sa gilid doon, meron din ako dun. Bali sa gawing harap sa kaliwa, meron dun sa likod niyan. Likod lang nitong ano, itong resort. Yung kinuhanan ko dati. Ayan, simulan natin kumuha ng dahon. <clears throat> Kasi ito pinuputol ko. Eh, sayang naman. Kaya <clears throat> kukuhanin ko muna yung dahon bago putulin. Wala pa akong ano, wala pa akong tawag dito, wala pang kakain ito, kundi i-peppermint ko lang. Kasi balak kong kumuha ng manok dun sa ano, sa mga bayaw ko. Kasi yung mga bayaw ko may mga manok sila. Native. Kaya magsisimula ako sa native. Pag nakuha ko yung dahon, tsaka ako puputulin yung mga sanga. Sayang, ang ganda. Eh, ito naman ito. Isang buwan ito. Yung ano, yung mga bayaw ko, maghahakot sila ng materyales. Maghahakot sila ng materyales. Bato. Galing sa taas, ibababa. Kasi hindi makalusot dito yung sasakyan. Kaya nandun yung bato sa taas. Ibababa nila yung materyales.
Ngayon ako nang kuhanin ito. Kasi mas marami ito kaysa dun sa yung tanim ko dun sa gilid doon. Yung gilid doon. <clears throat> Dito rin galing yung sanga nun. Pero mo isang taon higit na ako. Nakabuhay na ako. May na-ferment na ako doon. Sa isang, kailan ba yan? Sa April, eh, ano na, nag-isang buwan na. Yung una kong na-ferment, doon ko kinuha sa baba. Kinuha ko yung ano, Kabokal siya, out sa'yo, Kabokals Farmers. Diyan sa Bulacan. Kung mapapanood mo nito. Kayo ako kumukuha ng, pinanonood ko yung mga ano mo, mga style mo. Baka sakali. Baka sakali dito yumaman. Ako. <clears throat> Kabokals Farmer siya out sa Bulacan yun, sa Bulacan. Ngayon may ano ako, may nabuksan ako ngayon yung kay ano, matindi yun. South Cotabato yata yun. Kay Pulo-Bulo. Talagang marami siyang manok. Sana umabot ako sa ganun. Kahit medyo may edad na. Kahit may edad na. Kasi wala na eh. Wala nang mapaglibangan eh. Wala namang materyales doon. So, may materyales ako doon sa ano, doon sa bahay. Kaso lang. <clears throat> Na ano ko kasi nga medyo may ubo ako. Magliliha eh masakit sa lalamunan kaya dito na lang muna, maglilibang na lang muna dito. Kaya ngayon medyo maulan kanina sana. Eh habang umuulan kanina, nanood muna ako kay ano, kay Pulubulok. Shout out sa'yo Pulubulok ng ano, Cotabato. Ayaw ko na sa Cotabato niya. Pinanood ko kanina yung kanyang ano. At sa mga kung papanood mo itong aking vlog na ito, congratulations, nanganak pala yung misis mo. Pulubulok. <clears throat> South Cotabato, hindi ko alam kung saan sa Cotabato.
Siguro isang araw ako rito kung dire-diretso. <clears throat> Isang araw siguro ako rito kung dire-diretso itong trabaho kong ito. Harvest ng Madre de Agua. Yan oh, ang laki ng puno oh, ito. Oh. Bali dito sa lugar na ito, 8 puno lang ito. Dito ako dati kumuha noon. Ito, ito eh, tanim ni Architect Gilbert Aducon. Si Architect. Kaya ngayon yata ay nasa na. Hindi ko alam kung New Zealand o Netherlands. Basta may land. Salamat sa iyo at shout out sa iyo, Gilbert, Architect Gilbert Aducon. Kasi yung asawa niya na sinunod yata siya. Dati kasi nag-ano siya, nagbabuyan dito, kaya doon sa likod doon, meron ano, kulungan ng baboy. Ang problema kasi na ito, pinapasok ng ano ito, pinapasok ng tubig. Pag nagbukas ng todo yung dam dito sa Cagayan Valley. Hindi ko alam kung ano yung dam yung nangyari dito. Yung binuksan nung nakaraan, walo. Ah, pito. Pero walong dam, walong gate na yun. Kaya umabot ang tubig dito. Yung nakaraang taon lang yun, hindi ko alam kung October yun. Ito, dito ang pagtanim to. Ito, kung makikita ninyo, ito, yung pagtanim ko. Sabi nga kasi ng caretaker dito, yung caretaker ni Nanay Carlin, eh, putulin ko raw, itanim. Kuhanin ko muna yung dahon. Tapos pag nakuha ko yung dahon, tsaka ako puputulin. Tapos ililipat ko ulit yung ano. Ililipat ko dun sa <clears throat> bahala na kung saan maitanim kung ilalagay ko dun sa lugar niya. Maganda na yun. Ito yata eh, kung hindi ako nagkakamali, eh, baka ito ito eh. May 7 taon na yata ito. Tanim ni Architect Gilbert Aducon. Oh, puputulin ko.
Walo lang ito, walong puno lang dito pero malapit nang mapuno. Malapit na mag-isang oras dito. Kasi hindi ko agad pinuputol kasi iniiwan ko yung may mold. May mold siya. Para pag pinutol, itatanim. May mga ugat na eh. May mga ugat na yun, ano. Kaya baka sakaling mabilis mabuhay ito. Yun, putol na nga. Ito siya eh, oh. Yan oh. May mga ugat na eh, oh. Oh. Kaya mabilis mabuhay ito. Binabagalan ko yung ano niya, pagputol niya kasi binibilang ko nga yung mold, yung buko niya. Ayan oh. Oh, may mga ugat na yan oh. Oh, malapit na yung ano. Madali nang mabuhay to. <clears throat> Malaki na yun. Kaparaso na. Hindi ko alam kung magagamit ko yung 700 liter na binili kong drum. Kasi may binili nga akong drum eh, 700 liter. Binili ko ng 1,450. Dito ko ilalaan. Pero siguro mga tatlong ganito. Tatlong bag. Hindi natin mapuno yun. 700 liter, ganun kataas oh. Dito. Libangan lang ba, libangan.
Habang gumagawa ako dun sa ano, kung mapapansin niyo, gumagawa ako dun sa bahay ni Mrs. May ginagawa ako doon. Ako na rin ang gumagawa kasi mahal ang ano, mahal ang bayad sa labor. Eh, kaya ko pa naman, kaya ako na lang ang gumagawa. Huminto nga ako ng bali, 3 araw na huminto ako eh, pagtatrabaho dun sa bahay. Kasi maano yung ramdam ko, inuubo. Eh, nalalanghap ko yung aking pintura kahit na nakamas ako. Naaamoy ko pa rin yung pintura. Kaya dito muna. Medyo walang ano to. Walang alikabok. Pero may balahibo. Parang ano, punong balahibo. Sa mga hindi pa nakakaalam ng Madre de Agua. Ayan o. Mapansin ninyo, ayan o. Ayan siya o. Ayan. Tapos meron siyang maliliit na balahibo. Ayan o, kung makikita ninyo. Ayan o. Ayan o. Ito o, maliit na balahibo. Ayan. Oh. Kasi dun sa Mindoro, sana mapanood ninyo. Hindi nila alam to kung ano ito, eh, Madre de Agua. Eh, yung tatay ko, ano, mahilig sa farming din si tatay ko. Binuhay kami nun sa pagpa-farming. Eh, may edad na ngayon, kaya may ginawang free range na ano doon, yung kulungan ng manok. Yung manok na kabir daw yun. Naroon. Tinulungan ko nga siyang gumawa ng ano, ng kulungan. Tapos ang bumili ng net, kapatid ko. Yung kapatid na nasa barko. Binilhan siya ng net. Yun ang nilagay namin doon sa ano, sa free range na yun sa Mindoro. Ngayon sinasabi ko itong Madre de Agua. Ewan ko kung napapanood niyo dito.
Ayon kasi kay ano, kay Kabokal Spammer. Shout out sa'yo, Kabokal Spammer. Ang ratio ng kanyang pagtimpla ay 50-50. Yung kanyang Madre de Agua ay merong asin at saka molasses. Pero nilagay ko lang dito, asin lang muna. Kasi wala pa naman akong pagbibigyan ito eh. Hindi ko pa nakakausap yung bayaw kong isa kung makakakuha ng manok. Medyo malinis na ito. Dami na rin. Maya-maya ulit. Puno na. Hindi pa natatapos. Ang laki oh. Ang laki na yun. Oh. Tingnan mo, oh. Halos parehas na yun. Hindi ko alam kung 7 years na ito eh. Alam ko ito kasi nung pandemic 19, 20, 21, 22. Oh, 4 years pala. Magpo 4 years na ito. Ayan oh. Taas oh. Kailangan yan gamitin ng hagdan. Walong puno lang to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito naman maliit eh. Ayan oh. Maliit yan eh. Ayan oh. Tapos meron pa dito yung maliliit, tinransfer yata nila. Yun yung malapit sa may papayang yun. Tsaka ito. Yan. Alam ko meron pa doon sa gawi ron eh. Sa likod niyang pader na yan. Oh. Sa makatuwid dito, isang sako pa rin to. Yung natitirang yan. Yan. Eh, ang gusto ni ano ni bayaw ko, yung caretaker dito, paputol daw ito dito. Yan. Sayang. Kaya kukuhanin ko. Ito marami pa yan, oh, yan oh. Oh, tingnan mo yan oh. Sa dami ng dahon eh, bumayuko na.
Ewan ko makukuha ko. Medyo kulimlim na ngayon eh. Baka bumagsak na naman yung ulan. Ayan oh. Kailangan niya may hagdan. Ito kailangan ito may hagdan to. Ito okay lang to, mababa pa ito. Tsaka yun. Ito gagamitan ng hagdan. Oh. Kasi yung may-ari nito, teacher sa Parañaque eh. Mahilig siya sa ano, sa puno. Ayan. Dami oh. Walong puno lang to. Ito naman iba to. Berry yata itong puno ito, berry. Plano nito resort eh. Resort kaso malaki malaki ang pondo. Kaya nga unti-unti. Okay. Maya maya na uli. Pakikita ko sa inyo <clears throat> yung mais. Ito yung mais. Yan. Wala pa dyan. Mais yan. Maisan yan. Ayun. Yun si Manang. Ayun, kung makikita nyo, yung naka-pink na yun. Yun, naka-red na yun. Oh. Si Manang kasi may taniman sila ng gulay dun. Yun. Oh. Puro mais yan. Ayun. Tapos yun, ayun, kung makikita nyo yung crane na yun, yung mobile crane na yun. Yun. Hindi lang makita rito. Yan, yung ginagawang tulay yata yung papuntang ano, Solana. Yun, oh, yun. Yun. May crane dun eh. Yan. May isang buwan na yata yan. Mais na yan. Ito yung resort. Maraming ginagawa rito yung ano, yung mga bayaw ko. Dalawang bayaw ko yung gumagawa rito. Sila ang caretaker dito. Carling Adukol Resort. Yan, mangyayari niya pag natapos to. Tapos yun, kulungan nyo ng baboy yun. Yung ginawa, pinagawa ni Architect Gilbert yun. Yung kulungan ng baboy niya. Yun nga lang, pinasok ng tubig ito nung, ewan ko ba kung anong taon yun. Pandemic din yata, no? 2020 yata yun. 2020.
Nung yung bumaha ng ano, malaki. Nagbukas yung dam, pitong gate yun, binuksan yata pito. Tapos nitong nakaraan, October last year, nagbukas din uli, inabot ng ano, inaabot ito ng tubig. Ito nga ang problema rito pagka yung yan oh, net chicken net. Kung makakapagsimula rito ng ano, pagmamanukan. Kulungan ng baboy yan, yan oh. Tatlong kwarto. Okay, hanggang dito na lang po. Okay, hanggang dito na lang po at pupunta na ako doon. Aking chachap-chapin na yung aking kinuhang ano, Madre de Agua. Chachap-chapin ko na yan. At baka bukas o mamaya makausap ko yung bayaw ko, kukuha ko ng native na manok sa kanya. Okay, hanggang dito na lang po. Share, subscribe, comment and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang mga video gagawin ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. God bless and Merry Christmas.